Alright!
<laughs> And we're back. Unahan natin yung sa baba.
Ah, talaga gusto mo?
Ah, doon muna. Tapos ito, last na yun.
Alright, so ito mainit-init pa. And ara, sana issue na naman. Sana fake news. Sana hindi totoo. Pero baka may possibility totoo. Nabasa lang namin to. Sab sayang yung sa pinag-usapan natin to. Sinabi mo fair.
Yes.
So kapag nangyari to, fair pa rin ba?
Okay, according to Inside of the PBA sa Facebook, Stanley Pringle magre-retire na sa basketball at StanHardinger gusto nang umalis sa PBA. However, there are reports that uh, StanHardinger might be leaving the PBA soon while Pringle could retire now that he's being traded. If this is the case, there's absolutely no way that the trade should be approved. But then again, this is SMC we're talking about.
Ooh.
Source, PBA Insider on X.
Oh, hopefully hindi totoo. Pero if ever man, hindi, abangan na lang natin yung mangyayari sa mga future.
Parang ano, no? Naging yung parang Chris Ellis, no?
Mm, Blackwater.
Ganun nangyari, di ba?
Art de la Cruz.
Umalis siya.
Mm.
So, so napag-usapan natin recently, sabi mo fair.
Yes, it was a fair trade for me. Uh, you get two championship players for two potentially good players. But the problem is, yung dalawang championship players baka umalis.
Ooh.
So pag yun nangyari, wala silang nakuha. So magiging unfair na yung trade.
Unfair. And that is sad.
<laughs> That's very sad for Terrafirma.
Kasi con- contender na sila ngayon pag may StanHardinger ka eh.
Ter Terrafirma. Terrafirma ba?
Yeah, Terrafirma.
Yeah.
Contender ka sa championship.
Yeah, kasi you mix veterans with young players, which is a good mix.
Yeah.
Maganda yun kasi makakatulong talaga sila sa franchise ng Terrafirma.
We're speaking ah, we're speaking of Handy, ha, StanHardinger and Pringle.
Stanley Pringle,
Pringle who is a creator and Hardinger who can dominate inside na ako nga to be honest, from June Mar, sunod na si Hardinger.
hard worker.
Sa bigs ah, sa caliber ah.
Mm.
Kumbaga, ang makakatapat kay, ang makakapigil lang kay June Mar is si Hardinger. StanHardinger, di ba? Ngayon, kung magiging way to ni Hardinger na, okay, tinrade nyo ako, okay. Lipat ako sa Japan. Times 2 yung salary ko. Times 3 yung salary ko. Possibility. Tama hindi? Correct me if I'm wrong.
Yeah, of course. Def- definite possibility, but I don't know the rules. I don't know how that works. Hindi ko alam yung contract situation nila. So,
If, if free agent siya.
that's definitely a possibility.
Exactly.
Mm.
Pringle.
Mm. Mm.
Pwede pa rin mag-Japan yan. May kukuha dyan. Yung caliber.
Hindi, gusto niya mag-retire eh. Baka may nararamdaman na siya sa katawan niya.
Yun yung sinasabi ko sa'yo. Calculated ni Coach Tim.
If nangyari yan, ibig sabihin, may idea na si Coach Tim na, ah, <laughs> may something na ako nakikita.
Yeah, kasi
Are you agree?
Oo, siyempre, ah, si Coach Tim ang tagal na sa basketball eh. So, meron na siyang gut feeling.
Oo.
Ah, maaari, di ba, na medyo ah, downward ah, curve na si Stanley. So, so nag mag-i-invest si Coach Tim sa bata.
Yeah, kasi napansin natin na mga last few years, laging may injury prone si Stanley eh.
Mm.
So,
Na- Naging topic namin na Bob, sakto nandito ka. Si Coach Tim is considered the greatest coach of all time sa PBA. Do you agree?
Yes, he's the greatest coach.
Okay. Para maging greatest ka, as a coach ha, dapat i- i-set aside mo ba yung feelings mo? Na may mga sequence na si si player na to magagalit sa akin. Pero magchi-champion ako.
Mm. Well, ah, siyempre professional yan, walang emotions, di ba? Ang ang ah, first yeah, ang first ano mo, responsibility mo sa head coach, ipanalo yung team mo.
business approach.
So kailangan mo i-set aside yung mga ganyan, mga feelings, tas kausapin mo na yung player na alam ko masama loob mo sa akin pero
Exactly.
Yun ang key.
mm.
Pero how many coaches do that?
Yun nga lang, hindi hindi lahat, hindi lahat ng coaches.
I have never seen a coach do that.
Kailangan ka kasi kailangan pa rin kausapin mo kasi tao pa rin yan eh, may feelings yan, nagwo-work hard yan, talagang binibigay yung
Yes. Lot, lots of times when things like that happen, we're caught off guard.
Yep.
Parang mas mas nauna pa yung media malaman kaysa tayo, di ba?
Sa nabasa mo, 'di ba, binasa mo before yung sentiment ni Hardinger. Nabasa mo lahat, mahaba, 'di ba?
Uh,
Disappointed ba siya o hindi?
disappointed siya kasi lumalabas parang siya yung umalis.
Pero hindi daw totoo.
Sabi niya na he didn't want to leave. He was there. He wanted to stay there and finish out his contract. So sasabi niya parang it wasn't my choice na patrade ako.
Mm.
Ganon.
Kaya nga yung itong sentiment, itong article na to na Hardinger lilipat ng ibang country to play. Dahil sa disappointment niya, may possibility mangyari to.
If that's the case, parang they don't want to play for Terrafirma.
Bigyan kita ngayon ng ano, para sa'yo lang to ha.
Mm.
If ikaw ang nasa situation ni Hardinger, tapos, tinrade ka ni Coach Tim for someone else na, syempre, advantage kay Coach Tim. Lagi naman may ganun eh. 'Di ba? Kasi si Coach Tim na yan eh. Si Coach Tim yung may higher capability, especially nasa Ginebra siya. So yung capability ni Coach Tim, ngayon, ikaw yung nasa situation, tinrade ng Helterbrand. Tapos, andyan ka sa situation ni Hardinger. Anong gagawin mo?
Ako, iba kasi mentality ko.
Ano?
Ako, pag, ako, pag na-trade ako, Papakita ko sa team na kumuha sa akin that they did make a mistake. That they got a good pick.
Oh.
Or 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 the trade was a good trade.
So you're gonna play for Terrafirma? So, papachampionin mo yung Terrafirma.
Yan ang mindset ko.
So, yan ang challenge natin.
Yan ang mindset ko.
Sana, sana hindi umalis si Hardinger. Kasi, technically, nakabalance ng ng league si Exactly.
Yes. Yun nga gusto natin mangyari, di ba?
So, ngayon,
Yung mga ibang magaling na players lumilipat sa teams na gustong umangat.
kaya hopefully, si Pringle, 100% siya, na capable na siyang mag-handle ng sa point guard position or shooting guard position. Hardinger, 100% siya. Ma-dominate niya yung sa position ng Terrafirma sa bigs.
And they can mentor the young the younger kids. Di ba?
Ma maka-finals, maka-semi sila or or playoffs.
Di ba? Tapos pag Ginebra pa kalaban nila. Di ba?
Mm, 'di ba?
Yan ang maganda.
Sarapan Makakapuno din ng crowd 'yon.
Yan ang magandang storyline. Yes. Di ba?
Pero if <laughs> na totoo yung article,
Bye-bye. <laughs>
nakaka-disappoint, 'di ba?
Yun ano, masakit para sa Terrafirma.
Oo, talo. Talo ang Terrafirma.
Lalong lalong nasi, lalong nag-unbalance.
Yes.
Kasi nawalan pa ng nawalan ka pa ng hold, <laughs> nawalan ka pa ng go.
Nawala ka ng STANHARDINGER, tsaka Pringle.
So technically apat na wala sa'yo.
Apat.
So masakit.
Masakit talaga yun. Sana hindi totoo.
Hopefully hindi totoo mga ka-amazing dahil kami mismo sa PBA, we're rooting na maging balance yung league. Diba? Especially si Ababou nasa States. Babs, nagtuturo ka ngayon sa States ng basketball clinic. Tinatawag mo na Dylan, Coach Dylan Ababou Basketball Camp. Tama?
Tama.
Doon sa mga tinuturuan mo, may nangangarap ba doon sa mga grupo na maging PBA player din?
Oo, ah, marami. Maraming mga ano, maraming mga players ko na mga pure Filipino saka mga half Filipino na nangangarap din na maglaro sa Oo, sinasabi nila sa akin kasi familiar din naman sila dahil yung mga magulang nila very familiar sa PBA, karamihan sa mga magulang nila mga naglaro dito sa Pilipinas.
At talaga sinasabi nila sa'yo?
So, ang lagi kong ina-advise sa kanila, mas maganda, ah, i-pursue muna nila yung the NBA dream.
Yes.
Maglaro sila sa college, tapos try
Tama.
Division
Aim, aim
their
1.
high, aim high.
aim high muna.
Division 1 yun, di ba?
Yes.
Division 1 ng college or Division 2, kung ano man.
Mm.
Tapos try nila yung best nila na pum- makapunta sila sa NBA. Kasi sky's the limit pag nag-ano ka eh. Pag nangarap ka, libre lang yan.
Mas maganda yun yung goal.
Siyempre. So kasi nakapasok ka sa lalo na Division 1.
Low yung goal. Mm.
Let's say you don't make it to the NBA. Pag pumasok ka sa PBA, magiging high draft pick ka kasi nag-Division 1 ka eh.
Si Lemity.
Ayun.
Nasa Division 1 siya, kaya sinabi daw ni Coach Yeng, kahit hindi ko kilala yan, pero kinuha ko siya dahil sa experience niya sa Division 1.
Kukunin niya. Division 1. That's the best college uh,
In the world uh, level.
College level in the world, yes.
Yun. So tama yung, agree ako sinabi ni Kuya Jay. Kumbaga, try mo yung best mo na ma- maabot yung pinakamataas. Ngayon, syempre gusto natin may Filipino na mag-NBA, di ba? May Filipino na mag-G League or maglaro na overseas, Europe, parang si Stanley Pringle naglaro ng Europe.
Yep.
Ngayon, if it didn't work out, that's the time na pwede kang maglaro sa national team, sa Gilas, or sa PBA. Or pwede namang habang nasa G League ka or NBA, naglalaro ka na sa national team. Ngayon, yun nga, pag hindi nag-workout, pwede kang ah, ituloy na yung career mo sa PBA.
Tama. Yep.
So yun ang, yun ang plano, yun ang, ah, yun ang goal.
Division 1 ba yung March Madness?
Yes.
Yeah.
Division 1 NCAA.
Grabe yung competition yan. Isang talo mo, out ka na.
Oo.
Yan yung competition. Laban-laban kung laban, wasakan kung
Uh,
Kaya ano, kaya madness siya, hindi mo
wasakan.
uh,
masabi talaga.
Mm.
di mo man Yun ang ano mo, number one team can go down against number 16 or di ba?
Yun yung balance na sinasabi niyo. Oo.
Tapos pag tinalo mo, issue agad buong states, di ba?
Oo, oh, nagkakagulo yun.
Kasi balance. Kasi balance sa mga teams doon.
Uh, yun ang ano talagang hindi mo alam. Yun ang talagang ano yung kasabihan na bilog ang bola.
Mm.
Doon pag ganyan.
Sa PBA, square. Eh kasi, sabi mo,
Square.
Tama na, okay.
sabi ni Coach Yeng eh.
So, our next issue or our next topic, uh, Thirdy Ravena. Maglalaro sa EuroLeague sa BC Dubai. Congrats, bro. So, tinanong ko to kay Rico kanina, our first Filipino sa European League, I see.
Pringle.
Hindi.
Stanley Pringle din pala.
Yung naglaro sa Ukraine.
Pero Phil-Am siya eh. Ito pure pure Filipino eh.
Oh, yeah, yeah.
Si Japeth naglaro sa Lithuania. After si Japeth naglaro sa Talk 'N Text champion sila 2011.
Ah, talaga?
Ah.
And then bago siya mag ano, mag Global Port, nag nag G League muna sa Santa Cruz Warriors.
Mm.
And then naglaro sa Lithuania ng 10 or 30 days.
Ah, talaga? Hindi ko alam yun.
Tapos napunta sa Global Port, then sa Ginebra na.
I thought, kala ko si Juan Gomez.
Shoutout kay ano.
Juan Gomez din daw.
Ayan, si Juan Gomez sa Lithuania rin.
Mm.
So, shoutout kay ano, kay Japeth. I miss you.
Yeah.
Ganda ng competition dyan, Euroleague. I think ako, after NBA, Euroleague na ako.
yes, sir. Yes, that's the two best uh, leagues in the world.
Euroleague ka na.
Yeah. So, syempre NBA, hindi, hindi naman matatalo yan sa competition eh, dahil sa budget-wise.
Mm.
Pero, after ng NBA nga, tama, so grabe yung budget sa NBA.
Cream of the crop din yun.
Lahat nung nasa Euroleague gusto mag-NBA. So, yun doon mo malaman.
Lahat ng hindi natatanggap sa NBA gusto mag-Euroleague.
Oo.
Di ba?
Ayun, siya correct.
Tapos G League, di ba?
Yeah.
Yeah. Kasi grabe. BC Dubai ang pangalan ng team niya.
So Europe, Europe pa yun?
BC Dubai,
Sumali sa
Dubai is
pumasok sa Euroleague.
Euroleague. Sumali sa Euroleague
So,
Ah, okay.
yung
nag-create sila ng team.
Pero Dubai team.
Dubai team. Dubai team sumali sa Euroleague. Pero syempre, kukuha din ng Europe, kukuha rin ng European players yun.
Okay, that's cool. Ganda. Man, galing, galing.
So, ganda rin ng pathway ng Thirdy Ravena. May possibility ngayon sa future, Thirdy Ravena natin ang first pick.
Oo.
Sa
Dahil sa lahat ng experience niya.
Baka dinakdakan ni Thirdy si ano, si Klay Thompson sa
If hindi, hindi sumunod.
Ay, oo, oo, oo.
Hindi si Klay Thompson yung kumano.
Ay, hindi si Klay Thompson. Nandun sa gilid.
Na, naka, pero nandun si Klay Thompson sa gilid.
Nasa gilid, nasa gilid.
Oh, sa ano, ano yun? Law, law basketball ba yun? Kay J-Lo.
Mm, kay J-Lo. J-Lo basketball.
So, so nakita niyo yung pathway ng bata, si Thirdy Ravena. Ang ganda kasi. Kukunin siya ng PBA pag nagpa-drop siya based on experience. Kagaya kay RJ Abarrientos.
Mm. Ah, ano naman si Thirdy, ah. Deserve niya yung mga blessings niya. Napakabait na bata niyan. Lagi nakik...
He's only 27, man. Kakapasok lang, ano, pa-start pa lang yung prime niya.
Tsaka very coachable yan. Very coachable, nakikinig. Para si June Mar. Very humble, ganon.
Yeah, man.
Father niya si
Bong.
Coach Bong.
Bong Ravena.
Bong Rabs.
Nakala, nakalaban, nakalaban ko siya sa
Alam mo ba ni...
Nabutan mo pa yan?
sa Talk 'N Text.
Oo.
Nabutan mo?
Yeah.
Nag-talk and text pa si ano yan, Coach Bong Ravena.
Si, si Jaworski nabutan mo din?
Hindi na.
Kala ko nabutan.
Nung game natin, nung ni-retire yung ano, jersey niya, yung nag nakahinebra tayo na luma.
Oo, naalala ko yung ano, yung...
Ah, yeah.
Nagmano si Mark.
Oo, tama, tama.
Nagmano si Kuya Mark.
So, of course, Thirdy Ravena, we're rooting for you. I-represent mo yung Philippines dyan sa EuroLeague.
Make us proud, man.
Kasi, ano yan eh, Jay, may mga pumapasok dyan, nagkakaroon ng open door eh.
Scouts.
Na Pilipino yan.
Siyempre. Yan nga, yan, oh, yun nga maganda, no? Na, na nabibigyan ng exposure mga Filipino players. So, lahat, ay, may mga magaling sa Philippines. Hanap pa tayo dun.
O kasi,
Mm.
Di ba? Ganun mangyari.
halimbawa, tayo, may MPBL tayo.
Door.
You're playing in the MPBL right now. Our Team Biñan.
Yeah.
So, sa mga amazing, support Team Biñan.
Shout out, Team Biñan. Uh, Vice Gel.
Kuya Jel.
Boss Monching Talisayon, Pin and Glow, of course.
Boss Monch.
So, MPBL, PSL, PBA. Itong tatlong teams na to, magkakaroon ng option ngayon na, uy, si Thirdy Ravena. Kasi na, nabuksan na natin yung Japan. Nabuksan natin yung option sa Korea, sa Taiwan.
Taiwan.
'Di ba? Si Dami pa, dami mga mga naububuksan dahil sa gin- sacrifices kagaya ng ginagawa ni Thirdy Ravena.
NBL Australia. Kay Kai.
Exactly.
Kai Sotto.
So, ngayon, papasok tayo sa EuroLeague.
Nandun pa si Kai? NBL pa siya ngayon.
Hindi ako lang sure. Hindi lang ako sure, kuya.
So, congratulations, Thirdy Ravena. Make us proud.
Yes, sir. Good luck.
We love you, 30.
And always stay amazing ka lang dyan.
Mm.
Alright?
All right.
So, this this is for today, Aba. Pasensya ka na.
Okay lang.
3 hours tayo nagkwentuhan.
Again, we just want to give uh, a shout out kay Dylan and Babu, man.
okay lang.
Uh, thank you guys. Uh, thank you for joining us uh, throughout all our episodes. And <laughs> oh, isang joke, isang joke para sa mga ano natin.
Ito. Well, uh, ito ang pinakamagaling.
Isa lang. Ito, ito yung magaling mag-joke eh. Kasi meron kaming joke time na ginagawa namin.
Ikaw, ikaw, yung joke mo yung ginagawa namin, baka nagawa na namin yung joke mo eh.
Uh, uh, uh,
Dapat bigyan mo kami ng something special ngayon.
Anong Tagalog ng I don't know?
Di ko alam.
Di, di ko alam.
Hindi mo pala alam eh.
Ah!
Isa pa. Cor- medyo corny. Isa pa, isa pa.
Diba? Diba? Diba?
Maraming bala to. Maraming bala. Naubusan to eh.
Wala, wala ako.
Isa pa.
Anong <laughs> Anong hayop ang lagi nagsasabi ng bakit?
Bakit?
Oo.
Ano?
Why?
Anong hayop ang lagi nagsasabi ng bakit?
Ano?
Bakit? Bakit? Bakit?
Unggoy.
Bakit?
Ah!
Alright, so...
Gagamitin.
Huli ka, boy!
Huli ka, boy.
Gagamitin ni Kalel yan. I love you, Kalel.
So, so, so sa mga amazing natin, of course, we would like to thank the following na sumusuport sa PBA Moto Club sa mga charity work namin. A special shout out kay Silent Tires and Beast Motorcycle Tires. And
As well as Game Exports, um, the official uh, sporting
Kinunan ba nila yun?
ending game dito sa Pinas.
sport ending game of ng PBA Moto Club.
Yes. Siya yung mga kamazing ang Game X Sports, ang official ending. Online na tayo sa ending game. So, hindi mo na hahanapin yung mga, di ba, naalala mo yung ginaganon?
Mm, ini-scratch.
Yung scratch.
Oo.
So, ngayon, online na.
Saka nililista.
So, you can play the game. If you want to play, mga ka-amazing, go kayo sa website www.gamexsports.com. So, you can play ending. Mas interesting yung game pagka you put yung number mo and then inaabangan mo per quarter. So, mas exciting yung game pagka naglalaro ka ng GameX. Kaya kami kaya kami ni mismo ni JJ we play this. But always remember mga ka-amazing to
Play responsibly.
Yes. Alright, so Ababu, you're amazing.
Thanks, guys.
Yes.
Tune in next time when we have uh, another issue sa Facebook.
Ano mo yung tenga niya? Aba, Jay, ano yung tenga niya dito? Lampas mo.
Yeah.
Ay, te, te, gilid ka muna. Pakita mo muna yung tenga mo. <laughs> Dodi, eh, Dodi, kilala niyo ba si Doding Daga? <laughs> amazing. Ababu, you're amazing. Ababu.
Amazing. Praise God.
I love you. Take care ka sa US, okay?
Love you more. Thank you.
Yes.
And sa mga taga California, ano mo yung ano niya.
Happy, happy trip.
I-shoutout mo na yung mga student mo.
Oo, syempre, yung mga miyembro natin at sumusuporta sa Coach Dylan Ababou Basketball. Ayan. Focus lang tayo sa improvement araw-araw. Progress, not perfection.
Yes, sir.
Hmm.
Billy, Mama Real, shout out to you out there.
Yes. And of course, shoutout ako kay Cholo Villanueva. Lagi nanonood ng PBA Moto Club.
Coach Cholo.
Coach Cholo, shout out.
Coach Cholo, pagaling ka. Mag-relax ka muna.
Get well soon, get well soon.
Right? So, yung yung prayers namin para sa'yo. And of course, yung Cholo Camp.
Yes.
So, nag, nag-training na si Kalel kanina. Sa mga gusto mag-improve sa mga anak nila, Cholo Camp is the key.
Shout out na rin ako sa mama ko, lagi nanonood, mami. Saka dyan ka sa Kentucky, love you. And kuya ko dyan, ate ko, Jelen Kiana, love you guys.
Alright. Stay, stay amazing!
Jalen!